Kaya pala gayoy ang nawawagayway sa kutay hindi na bandilang binyagan, kundi medya luna't reyno'y nasalakay ni Alading salot ng pasuking bayan. Ang akay kong hukboy, kusang pinahimpil sa paa ng isang bundok na mabangin. Di kaginsa-ginsay, natanawan namin, pulutong ng morong, lakad ay mahinhin. Isang binibini, ang gapos na taglay, na sa damdam namin tangkang pupugutan, ang puso ko'y lalong naipit ng lumbay, sa gunitang baka si Laura kong buhay. Kaya di napigil ang akay ng loob, at ang mga moro'y bigla kong nilusob. Palad ng tumakbo at hindi natapos sa aking pamuksang kalis na may puot. Nang wala na akong pagbuntuhang galit, sa di makakibong gapos ay lumapit. Ang takip sa mukha ng aking ialis. Abakot si Laura, may lalo pang sakit. Pupugutan dahil sa hindi pagtanggap sa sintang mahalay ng emir sa syudad. Nang mag-asal hayop ang morong pangahas, tinampal sa mukha ang himalang dilag. Aking dali-daling kinalag sa kamay ang lubid na walang awa at pitagan. Mga daliri ko'y naaalang-alang madampi sa balat ng kagalang-galang.
Nang aking matantong nasa bilangguan, ang bunyay monarkat, ang ama kong hirang. Nag-utos sa hukbot, aming sinalakay, hanggang di nabawi ang Albanyang bayan. Pagpasok na namin sa loob ng reyno, bilangguay siyang una kong tinungo. Hinango ang harit, ang duking ama ko, sa kaginoohay, isa si Adolfo. Labis ang ligayang kinamtan ng hari, at ang natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Saka nahalatang ako'y minamahal nang pinag-uusig niyang karikitan. Ang Konde Adolfo'y nagpapakamatay dahil sa korona kay Laura'y makasal. Di nag-ilang buwan ang sarinong tuwa at pasasalamat sa pagkatimawa. Dumating ang isang hukbong maninira ng taga-Turkiyang masakim na lubha.